Ayan. Ano bang bago dito? So, yung bago dito is walang nagbago. Yan. As in, walang nagbago. Ay, meron. Meron. Ayan o. Ito, ito. Ayan, ginawa natin yan para shade sa isda. Pero dito muna tayo magsisimula. Ayan. YKC na fry. Di nakikita. YKC na fry. Ito, ABT. Nangyari dyan. ABT. Tapos ito, 3 days old na HB Blue. Tapos may Magna dyan. Ayan, Magna. Ito, red lace na male. Ayan, ungendered red lace. Ungendered din na red lace. Ito, ginugroom natin na YKC. Pero siyempre di mawawala itong ano no, HBB natin. HBB. Maangas to. Ayan, ABT. So yung maliit, yan yung anak nila. Tapos yung malaki, yan yung nanay at tatay. Dito, mga kal siguro to. Pwede itong matawag na kal eh. HB red na kal. Tapos dito, ABT na female at red lace na female. Diyan, YKC. Tapos doon, Blue Moscow at yung nandun sa pinakadulo, HB Red. HB Red yun. Dito. Dito hindi nakikita. Pero, yeah. Red lace. Red lace na ungendered. Miming! Ito si Miming. Babae to, babae. Si Miming. Tapos dito, Ming! Dito is mga fry ng HBB. 1 month old. Hindi ko alam pero ang bagal nila lumaki. Yeah, 1 month old yan. Dito, red lace din, ungendered, pero may nakikita na akong female. Hindi siya nakikita sa camera. Ito naman yung mga breeders. Breeders natin na red lace. Tapos dito naman, pasilip tayo sa green room natin. Ayan. HBB. HB Blue. Ayan. HB Blue na female. Hindi nakikita. Ayan. YKC. Sumayaw ka, huy. Ayaw sumayaw. Ito naman, ABT. So etong dalawang to, shit. Etong dalawang to, 2 months old. Tapos eto, nakalimutan ko na. Kasi binili ko lang naman yan eh. Tapos ginom ko. Ayan, yung update natin dito. So, punta tayo sa Magna natin. Mga Magna. Gagi, may aeroplano. Magna natin. Ayan, I think hindi kita. Hindi nga siya kita. Pero konti na lang to. Ayan, Magna. Yan yung unang tab. Ito, wala ata to eh. Ay, meron. Konti lang. Yan. Dito pa. Magna, Magna. Ayun, Magna oh. Kulay pula. Ang dami. Ito din. Nasaan ba? Hindi ko makita eh. Ayun, marami yan dyan. Mga Magna. Di dyan pa. May Magna. Kakasimula pa lang ng culture niyan. Doon din, marami din dyan. So yun lang guys. Yun lang yung quick update lang dito. So yeah, bye bye.